So magandang hapon sa inyo lahat mga kabady, lalong-lalo na sa mga kasamahan ko driver dyan, no? Mag-iingat kayo. Takbong pogi lang ha, takbong pogi. <laughs> Lalong-lalo na dyan sa may kahaba ng Maynila, sa may Road ten, sa may pier. Nagkalat na naman po ngayon yung mga kotongero at mga holdupper, yung mga pakalat-kalat dyan, Yorme, yung po mga taong gala na naman dyan, nagkalat na naman. Para yatang nahihinaan yata sa gobyerno mo ah. Yan na ba yung bagong gobyerno ng Maynila? Parang hindi natatakot sa'yo yung mga pasaway dyan ah. Talagang hindi nadadala. Dapat talaga. Ginaganto na yun, oh. Nahihinaan sa'yo, Yorme, no? Nahihinaan sa'yo yung mga ano dyan, yung mga pasaway. Kasi nga, dadamputin ng pulis, ikukulong, after one month, laya. So, useless lang eh. Sunod na buwan, gano'n naman ang gagawin nila, di ba? Lalong-lalo na ngayon sa Pasay, uso na naman ngayon yung laslas ng hose. Yung mga nasa towing dyan, no? Kayo mga nasa towing ng Pasay dyan, pakiayos naman, baka mabitag kayo, no? Baka mabentulpo kayo. Umayos kayo, mahiya kayo. Mga putok kayo sa buho.
Gunggong!
Baka gusto nyo magpamura, ipapamura ko kayo kay Madam Inutz.
Barinig kita sa mukha!
Pakiayos naman, hindi yung ginagawa nyo palabigasan yung mga driver dyan na dumadaan. Pati yung mga enforcer, mga M- yung M T P B na yan, lalo-lalo na sa may Aragon Street. Oh, yung mga lalo yung mga loaded dyan, ha. Mag-iingat kayo kasi maraming bantay dyan ng M T P B. Meron silang controller dyan. Bigla nila pinapa, nagre-red, tatakbo ka ng green, bigla magre-red. So ngayon, areglo. Ano ngayon, limandaan. Kaya mahiya naman kayo, ha. Mga putok kayo sa buho. At pagka nagreklamo ka, sabi, nasa na ebidensya mo? Wala na. Uso kasi ngayon, video eh. Kaya dapat mga kabady, mga kapwa ko driver dyan, no? Videoan nyo kung kinakailangan. Huwag nyo lang sasagasaan, ha. Maawa kayo sa pamilya nyo. Kulong kayo, huwag nyo sasagasaan, no? <laughs> So, binibigyan ko lang kayo ng magandang babala, lalong-lalo na yung mga so- kasasahod lang, eh.
Ano masabi?
Baka ma-hold up kayo dyan, ha. Kaya mga kabady, mga kapwa driver ko, ingat kayo palagi, no? So, yun lang may bibigay ko sa inyong magandang mensahe. Ingat palagi kahit naman tayo bumibiyahe, no? Ay, kayo lang pa kasi wala akong trabaho <laughs> ngayon. Kaya kayo lang, ingat kayo, ha. So, ito lang ginagawa ko pala ngayon. Nagbablog ako, gumagawa ako ng mga video. Yan, sana magustuhan ninyo yung mga ina-upload kong video. Yan. At kung hindi ka pa Huwag kang mahiya mag-subscribe sa channel ko, no? At mag-like ka na rin, mag-thumb like. At pindutin mo na rin yung notification bell para sa updated ka sa mga video ilalabas ko. Titirahin natin yung dapat tirahin dyan. Lalong-lalo na nga pala yung mga nasa timbangan dyan, yung mga parting mga dyan, mga D P W H na yan. Huwag na kasi kayo maglagay. <laughs> Mga taga D P W H ha. Yung po mga nasa timbangan ng Pasay, Lacson. Ang lalaki ng mga ano nyo, talo nyo pa yung mga <laughs> So yun nga may bibigay ko sa inyo, may, may babahagi ko sa inyo, no? Kasi yan ang newsfeed natin ngayon eh. Wala muna tayong politics ngayon ha. So batas lansangan lang tayo. Sana, Yorme, yung mga tauhan mo dyan. Ito wag naman sana. Huwag ka sana magagalit kasi kawawa naman talaga yung mga kasama kong driver, no? So yun lang may bibigay kong mensahe na sana matugunan. Kawawa naman yung mga kasama kong driver dyan. Ginagawang palabigasan lang ng mga hinayupak dyan, no? Mawala ka lang sa truck lane. Areglo na, no? So yun lang. So mga kapwa driver ko, ingat palagi, no?